Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba.
Kumusta mga katupa? Welcome back sa ating panibagong tutorial. At sa video na to, ituturo ko sa inyo ang Nararapat by Spring Worship. So walang nag-request ng kantang ito, pero dahil na-bless ako sa kantang ito ay talagang na-encourage ako na ituro din sa inyo para kayo din ay ma-blessed kapag natutunan nyo na natugtugin ang kantang ito sa gitara. So anong pang hinihintay natin mga katupa? Tayo magsimula na. Alright, so yung mga katupa, grabe yung kantang ito. Sobrang nakaka-bless. Talagang kapag inawit natin yung kantang ito, talagang mapapaluhod ka sa Panginoon. Sa message pa lang na gustong iparating ng kantang ito, mararamdaman mo yung anointing ng kanta. So salamat sa buhay ng Spring Worship dahil sa paggawa nila ng kantang ito. At yung key na gagamitin natin sa kantang ito ay nasa key of C sharp, which is yun yung original na key na ginamit ng Spring Worship. And then sa kantang ito mga katupa, meron siyang pagpapalit ng key sa last part ng kantang ito. At mamaya dadaanan naman natin yan para mas makita ninyo. At from key of C sharp, nag-shift ng key to key of D sharp, okay? And by the way, may ginagamit tayong capo kung makita nyo sa first fret. At yung gagamitin natin na family chords ay key of C major. So nasa key of C sharp na tayo, okay? At mamaya kapag mag-shift tayo ng chords, hindi na natin kailangan tanggalin or ilipat yung capo, okay? Abangan nyo mamaya. Okay, ito yung chords na gagamitin natin. Una, meron tayong C, E minor, A minor, D minor, G major, F major, and last one, C7. Okay, yung C kanina ay ilalagay lang natin yung pinky dito sa third fret, third string, okay? Para maging C7. Yan yung pagbuelo bago pumasok ng chorus. Okay? Pagdating naman sa strumming pattern mga katupa, ay ang gagawin natin na pattern sa verse ay ganito. Okay? Gayahin nyo. Down, up, up, down, up, up, down, down, up. Again, ulitin ko, yung down, up dun sa dulo, ayun yung pag-switch or pagbuelo sa another chord. Okay? Then, pagdating dun sa chorus, medyo magbabago na yung strumming pattern natin. Depende na rin yan sa inyo, pero siguro kapag gusto nyo ng pattern, kung talagang nahirapan kayo as beginner pa talaga, ganito yung pattern na pwede sa chorus. Down, down, up, up, down, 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 up. Okay? Optional lang yan. At pwede nyong gawin yung sarili ninyong gusto na pattern. At mamaya, depende niyan sa pag-play ko, pwedeng magbago pa yung pattern na yun. Pero yun yung pwede nyong gawin. Okay? Optional siya. Okay, yung chords naman natin sa intro ay meron tayong apat na chords. Yun ay F, E minor, D minor, and C major. Okay? Doon sa intro ay dalawang beses ginawa yan, pero dito gawin na lang natin na isang beses para hindi tayo matagalan. Okay? Kayo na lang ang bahala dyan na magpaulit-ulit. Alright, so mga katupa, bago tayo mag-proceed sa ating verse kung paano yung pagpasok at yung chords, ay baka pwede mo naman na i-like yung video na to. Ayan, pakipindot naman yung like button dahil the more na nilalike natin yung video ay mas nire-recommend ng YouTube yung video na to dun sa mga iba nating katupa na posibleng naghahanap ng video na to. Okay? Malaking tulong yan mga katupa. And of course, kung gusto mo maabangan yung mga susunod kong tutorials, pindutin mo lang yung subscribe button na nasa baba at yung bell notification, pati yung all para siguradong updated ka sa mga bagong videos na ina-upload ko. Okay? Baka matagal ka nang nanonood pero hindi mo pa rin pinipindot yung subscribe button. Okay, so mga katupa, proceed na tayo sa pagpasok ng verse at may makikita naman kayo na lyrics at may nakalapat na rin na chords dyan sa ating screen. In 3, 2, 1. Down, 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 down. And then C. Verse. Salamat sa dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo ang ninanais ko. Puso ko ay para lang sa'yo. Nara. Okay, chorus na yung pagdating dyan. Then, hinto muna tayo para hindi tayo makopyright. <laughs> Okay? Kasi ito yung problema sa atin kapag dinediretso natin yung kanta, nagkakaroon ng copyright claims, although minsan ay unfair na dito sa ating channel. Okay? Kaya I hope na maunawaan nyo. Okay, so yun mga katupa, kung napansin nyo dito sa ginawa nating verse ay medyo may running chords dun sa unang part pa lang. Okay? Yung nag from C, D minor to E minor. Ang pwede nyo gawin dyan ay mag-stick kayo dun sa pattern na tinuro ko kanina. Okay? Then, i-timing nyo na lang yung kung kailan lilipat. Okay? Kapag hindi nyo nakuha, i-backward nyo lang yung video na to. Then, panoorin nyo ulit hanggang sa makuha ninyo. Okay? Ngayon naman, proceed na tayo sa chorus para mabilis tayong matapos. Okay, so pag-end natin dun sa verse mga katupa, di ba nasa C tayo kanina? Pwedeng gawin nyo na dyan yung C7. Doon sa full strumming pattern, pwede mo nang isingit yung pinky mo para maging C7 na. Okay? Then, proceed na tayo sa chorus. Right?
Ang puso ko ay para lang sa'yo.
Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain magpakailanman. C7. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama.
After that, gawin mo yung intro ulit para sa instrumental. And D minor. Last one, C major. Then, proceed ka sa verse 2.
Kailanma'y hindi ka nag...
Okay, hinto ko na dyan kasi the same lang naman yung chords at pattern kung ano yung ginawa natin kanina sa verse 1. Let us assume na lang na ginawa na natin yung verse 2, then nag-chorus tayo, doon naman tayo sa bridge kung paano pumasok doon.
Tataas ang ngalan mo, Ama.
Interlude. Pwedeng ganyang strumming, down, down, down. Dalawang beses yan, pero ngayon isang beses lang.
Ang iyong nilikha'y luluhod sa'yo, itataas ang ngalan mo.
Repeat lang.
Labi ay mag... Jesus, dakila ka.
Then, pwedeng i-repeat mo yung bridge na yan kung hanggang ilang beses mo gusto. Okay? Then, after that, back to chorus na. Then, after nung chorus ulit, babalik ng bridge. Doon na mag-change ng key pataas. So, gagawin natin. Then, sundan nyo yung kung paano yung shifting ng key. Okay? So, ganito. So, let us assume din na nag-chorus na ulit tayo after ng bridge na ginawa natin. And then, bridge ulit. Then, pasok na tayo dun sa pag-change ng key into D sharp. Okay? Magiging key of D na yung gagamitin natin na chords after nung last part ng bridge. Ganito siya.
Kami yung likha'y lumuluhod sa iyo, tinataas ang ngalan mo. Bawat lahi ay nagpupuri, Jesus, dakila ka. Punta na A. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Tataas ang ngalan mo, Ama.
Okay? Then after that, pwede kayong mag-bridge. Base dun sa original na kanta, bumalik sila sa bridge na nang nasa key of D sharp na. Then after nun, chorus ulit. Then yung ending ganito. Ganun pa rin yung chords, ang kagaya sa intro.
Tataas ang ngalan mo, Ama.
Tapos, ending. Then, D. Okay, doon na mag-end sa may D. Ayun mga katupa, kayo nang bahala kung ano magiging flow ng pagkanta nyo or pagtugtog ninyo ng kantang ito dito sa gitara. So I hope na natutunan nyo na. So i-practice nyo lang. Kung hindi nyo nakuha, ulit-ulitin nyo yung ginawa natin kanina hanggang sa makuha ninyo. And of course, let us always ask wisdom from the Lord dahil kay Lord galing lahat ng talent. Okay? So yun lang mga katupa, maraming salamat sa inyong panonood. Jesus loves you and all the glory belongs to God.